Nako, yan na nga, no? Maraming mga concern sa mga viewers natin, Jervi. Meron kang gusto sabihin sa kanila?
Lilinawin ko lamang po yung issue tungkol sa amin ni Luke.
Oo.
Our marriage is not perfect.
Ah.
Katulad ng ibang couples, syempre may misunderstandings, merong challenges, at hindi rin po nakakatulong na minsan hindi kami magkasama because Luke is working abroad.
Mm.
But for 13 years, sinubok na po kami ng panahon at araw-araw pinipili po naming mahalin ang isa't isa.
Mm.
So, kami pa rin po, we're still together.
Ah.
Wala po kaming problema ni Luke. Masaya po kaming mag-asawa.
Oo.
Katunayan nga, umuwi ng Pilipinas, kararating lang po kaninang tanghali.
Oo.
Nandito na po siya.
So yun yung sinalubong mo sa kanya na kwento. Hindi naman kasi ako kahit ako, yung mga friends ko nagtatanong, totoo ba talaga? Kasi pina-follow ka nila sa TikTok, may content ka na meron ka nililip sync na heartbreak song.
Opo.
Tapos, pagtingin naman sa IG, tinignan ko rin, wala nga naman yung mga pictures nyo ni Luke.
Yung tiniktok ko po na song ni Ariana Grande, yung We Can't Be Friends, feel ko lang siyang i-TikTok nung araw na yon.
Ano ba yun? Ayun. Sus ko naman pala.
Tapos yung pictures ko naman sa Instagram, inaayos po kasi ng management yung feed ko for work. So nagtanggal sila ng ibang pictures, pero ibabalik din nila yon.
Uh-huh.
Pero nagulat nga ako, ba't wala yung ibang pictures ko?
Okay.
So yun, parang napagtagpi-tagpi na lang ng mga netizens yung kwento.
Ayun.
Tapos meron pang mga gumagawa ng fake news, fake videos, ini-splice yung mga dati kong vlogs, tapos nilalagay yung umiiyak ako doon sa issue. So I think ang moral of the story, we have to be responsible with the content that we receive and consume.
Ah.
Yung mga napapanood natin online, mag-ingat po tayo sa fake news and of course, di ba, let's mind our own business.
Yes. Anong reaction ni Luke?
<laughs> Charot. Nagulat siya, tawa nga siya ng tawa. Hindi na dapat ako magsasalita kasi wala naman talagang issue po talaga. Kami pa rin po ni Mr.
Oo.
Ayan.
Luke Wrightson.
Ganda. Well, happy kami, no?
Ito na yung flowers.
Wala naman palang problema.
Ito na yung flowers.
Oo.
<laughs>
<laughs>